Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bahagyang bumaba ang halaga ng bigas sa Blumentritt Market sa Maynila. Umaasa naman ang mga tindera ng bigas sa palengke na magtuloy-tuloy na ang pagbaba ng presyo lalo't magsisimula na rin ang anihan. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Boy Gonzales.
Bumaba sa 46 hanggang 49 pesos ang kilo ng bigas sa ilang tindahan sa Blumentritt Market, lungsod ng Maynila. Ayon sa ilang rice retailer sa palengke na bumaba ng piso hanggang 2 piso ang kilo ng ilang bigas. Umaasa sila na magtutuloy-tuloy ang pagbaba sa presyo ng bigas lalo na't nagsimula na ang anihan. Sa ngayon anya, mabenta pa rin ang 41 at 45 pesos na bigas na sakop ng price ceiling. May ilang namang rice retailer sa palengke na hindi na nagtinda ng 41 pesos dahil hindi makakuha ng supply ng mura, subalit maayos na kalidad ng bigas. Mula sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa mga pansit lover dyan, nako, mapapa this is it, pansit na talaga kayo sa good news na ito. Pasok kasi sa top 50 best stir-fry dishes ang tatlong klase ng pansit, gaya ng pansit malabon, pansit canton at pansit bihon. Kaya't halina't sabay-sabay tayong matakam sa report na ito.
Sa inilabas na listahan ng International Food Database na Taste Atlas na Top 50 Best Stir-Fried Dishes of the World, pasok lang naman ang ilan sa mga putaheng pansit ng Pilipinas. Una na dyan ang Pansit Malabon na nasa 22nd spot sa listahan at nakakuha ng 4.2 stars. Inilarawan ng Taste Atlas na gumagamit ng makapal o thick noodles at mostly seafood ingredients ang ginagamit sa putaheng ito. Pangalawa ay ang Pansit Bihon na nasa 34th spot at nakakuha ng 4.0 stars. Rice noodles, sliced pork o chicken at iba't ibang gulay na sinasamahan din daw ng toyo at lightly seasoned na lemon juice. Ganyan inilarawan ng nasabing food database ang Pansit Bihon. At panghuli ay ang Pansit Canton na nasa 36 spot sa listahan at mayroong 3.9 star rating. Inilarawan naman nila ito bilang isang Filipino dish na may Chinese origin. Ilan sa mga sangkap nito ay ang yellow wheat noodles, iba't ibang mga karne, seafood at gulay na tinimplahan ng toyo at oyster sauce. Bukod sa ratings, listahan ng mga sangkap at description ng lasa, kasama sa kanilang post ang mga nirerekomenda nilang restaurant o mga pwedeng puntahan para tikman ang mga nasabing pagkain. Tunay nga namang it's holiday season. Kaya naman siguradong magniningning ang araw mo sa good news na ito. Inaprubahan na kasi ng House of Representatives ang panukalang batas na nagdeklara sa Pampanga bilang Christmas capital ng Pilipinas. Ito ay dahil sa mga tradisyon at iba't ibang craftsmanship ng lalawigan tuwing Kapaskuhan. Alamin natin ang mga makulay na detalye sa report ni Pamela Adriano.
Inaprubahan sa pangatlo at final reading ng House of Representatives ang House Bill No. 6933 o panukalang batas na nagdedeklara sa lalawigan ng Pampanga bilang Christmas Capital ng Pilipinas. Pinangunahan ito nila Speaker Ferdinand Martin Romualdez at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Gonzales Jr. at halos umabot ng 250 ang sumang-ayon sa panukalang batas. Ayon kay Representative Gonzales, dahil dito lalong uusbong ang local economy at tourist promotion ng Pampanga. Naging batayan ng mga mambabatas ang maunlad na craftsmanship sa lugar tuwing holiday season tulad ng mga Christmas decoration at attractions. Itinalaga rin ng proposed law sa ilalim ng Section 2 ang pagtampok ng Department of Tourism sa lalawigan ng Pampanga sa mga national at local promotions. Isa sa mga kilalang holiday events ng lalawigan ang Giant Lantern Festival o Ligligan Parol na ginugunita tuwing Disyembre.
Go, Glow, and Grow. Yan ang naging highlight sa pagtatapos ng Karinderya Program sa lungsod ng Pasig dahil sa pagkakaisa ng mga karinderya owners, pati na rin ang Pasig Nutrition Committee sa loob ng higit 3 buwan. Dahil dito nagkaroon ng malaki at magandang pagbabago sa mga ina at kabataan sa nasabing lungsod. Ating tunghayan kung paano nga ba nila ito nagawa sa report na ito.
Matagumpay ang pagtatapos ng Pasig Nutrition Committee o PNC sa kanilang karinderya para sa Healthy Pilipinas program ng Pasig City noong September 15. Ang programa na ito ay para ma-promote ng Pasig ang kalusugan at kagalingan ng mga mamamayan, lalong-lalo na sa mga mahihinang sektor. Layunin din ng PNC na mabawasan ang malnutrisyon at gagawin nila ito sa paraang pagbibigay ng accessible na masustansyang mga pagkain sa kanilang komunidad. Nagsimula ang 120-day feeding program na ito noong May 8, kung saan binubuo ng 60 benepisyaryo, kasama dito ang mga buntis, breastfeeding mothers at pati na rin ang mga bata 5 taong gulang pababa. Pumirma ng kontrata ang mga karinderya o mga eatery galing sa Barangay Maybunga at Rosario sa Pasig Local Government na tumutulong sa feeding program para sila'y sumailalim sa capacity at development training para sa food safety at nutrition standards. Dahil dito, ayon sa Pasig City Nutrition Committee, nagkaroon ng 86% na improvement sa nutritional status ng mga natukoy na beneficiaries. Nagkaroon ng commencement program kasama ang Department of Health o DOH at City Health Department of CHD sa Rizal High School Gym. Ito ay para makilala ang mga aktibong mga sumali na magkaroon ng malaking pagbabago sa kanilang nutrition. Nakatanggap ng parangal ang mga barangay na nagkaroon ng malaking pagbabago sa kanilang nutritional status, pati na rin ang pagbibigay ng parangal sa mga kumpleto ang feeding program. Sa pagtatapos ng feeding program, binigyan din ng mga maiuuwi ang mga beneficiaries ng nutrition food packs at mga customized na mga platong may design na Go, Glow, and Grow na nutrition chart. From Will You Marry Me to I Do. Yan ang mga salitang binigkas ng 22 tricycle drivers at ng kanilang mga partners sa ginanap na kauna-unahang kasalang toda sa Pasig Sports Center kamakailan. Sa pangunguna ni Mayor Vico Sotto at ilang miyembro ng Pasig LGU, ang 22 tricycle drivers at kanilang mga partners ay nabigyan ng pagkakataon na magpakasal. Ating pakinggan ang 22 wedding bells sa report ni Angelica Cosme.
Isang kasalang toda o mass wedding para sa mga tricycle driver ang ginanap sa Pasig City kamakailan. Ang nasabing seremonya ay kinabibilangan ng 22 tricycle drivers at ang kani-kanilang mga partner. Imbitado rin sa naturang kasalan ang ilan sa mga kaanak at kaibigan ng mga groom and bride. Si Pasig City Mayor Vico Sotto ang nag-officiate ng kasal at ang lumagda sa wedding contracts. Habang nagsilbing wedding sponsors ang ilan sa mga miyembro ng Pasig Local Government Unit gaya nina Vice Mayor Robert Jaworski Jr., Councilors Eric Gonzalez, Kiko Rustia, Simon Romulo Tantoco, Maro Martires, Angelo De Leon, Kim Cruz, Cory Raimundo, Pao Santiago at Volta de los Santos.
Natanggap na ng Philippine Air Force ang bagong spy plane mula sa Estados Unidos. Ito ay sa ilalim ng military grant programs na may layong palakasin ang kakayahan ng Pilipinas sa paglaban kontra terorismo. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Natanggap na ng Philippine Air Force ang bagong air asset mula sa pamahalaan ng Estados Unidos. Pinangunahan ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang pagtanggap ng brand new na Cessna 208B Grand Caravan XISR aircraft sa Clark Air Base sa Mabalacat City, Pampanga. Ang nasabing spy plane ay pinagkaloob ng Amerika sa pamamagitan ng military grant programs na may layong palakasin ang kakayahan ng Pilipinas sa paglaban kontra terorismo. Kaya nitong magbigay ng live data at air-to-ground information streaming at kayang magsakay ng 8 hanggang 9 na tao kasama ng piloto. Nag-ooperate ito ng hanggang sa 912 nautical miles at kayang manatili sa himpapawid ng hanggang sa 5 at hanggang 30 minuto.
Isinagawa sa bayan ng Catarman, North Samar ang Unity Walk, Interfaith Prayer Rally at Signing of Peace Covenant. Ito ay nilahukan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kasama ang mga kandidato sa barangay at sangguniang kabataan election para sa isang mapayapang halalan. Tutukan ang mga detalye sa report ni Jane Galit.
Kamakailan lang ay isinagawa naman sa bayan ng Catarman ang isang Unity Walk, Interfaith Prayer Rally at Peace Covenant Signing for Peaceful, Fair and Honest Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Pinangunahan ito ng Catarman MPS sa liderato ni Police Lieutenant Colonel Michael Judo Tinco, ang Chief of Police, katuwang ang Commission Elections Officer Atty. Almera Basiloy at Local Government Units, Bureau of Jail, Bureau of Fire at mga kandidato ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, kabilang din sa lumahok ang AFP. Sabay-sabay na pumirma ang dumalo sa loob ng Catarman Cathedral sa isang pangakong pananatilihin at sisiguraduhin ay isang tapat at makatotohanang halalan. Hudyat din ito ng opisyal na pag-umpisa ng panahon ng eleksyon. Sa Unity Walk, pagpirma sa Peace Covenant at Interfaith Prayer Rally ay nangako mga kandidato na rirespetuhin ang pamantayan ng pag-uugali na inasahan sa isang public servant at nangakong magsasagawa ng isang malinis na kampanya at pagsunod sa mga patakaran at regulasyon ng halalan. Mananatiling nakabantay naman ang otoridad upang manatiling mapayapa ang nalalapit na eleksyon sa Catarman sa buwan ng Oktubre. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts 34, Jane Galit Pantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Good news para sa mga young blood dyan dahil inanunsyo na ang concert ng inyong minamahal na American rock band na Fall Out Boy dito mismo sa bansa sa December. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz mula sa ating Showbiz Angel.
Matapos ang isang dekada, muling bibisita sa Pinas ang American rock band na Fall Out Boy para sa isang gabing tugtugan. Sa anunsyo ng banda, gaganapin ang kanilang concert sa December 9 at the Smart Araneta Coliseum. Kung matatandaan, huling nasa bansa ang Fall Out Boy noong August 2013 na bahagi naman ng kanilang Save Rock and Roll Tour. Nito lang Marso, inilabas ng rock band ang kanilang 8th studio album na So Much for Stardust. Habang nito lang din Setyembre, nagtanghal sa MTV Video Music Awards stage ang banda kung saan pinerform nito ang We Didn't Start the Fire. Nabuo ang Fall Out Boy taong 2001. Ilan sa mga pinasikat nilang kanta ay Centuries,
You will remember me, remember me for centuries.
Immortals,
We could be immortals, immortals, just now.
My Songs, Know What You Did in the Dark, Thanks for the Memories,
To the key. One night and one more time. Thanks for the memory.
at Dance Dance.
Dance, dance, we're falling apart to have time.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang naganap na kauna-unahang mass wedding para sa ating mga tricycle driver dyan sa Pasig City. Nais ko lamang ho kayong i-congratulate dahil syempre para sa mga nagsasamang couple dyan na gusto nang magpakasal pero nagdadalawang isip pa dahil sa gastusin. Lalo na ngayon na mahal ang bilihin at ang hirap ng buhay, malaking bagay syempre na may ganitong programa ang ating LGUs para makadagdag sa pagpapalakas ng pamilya at the same time, nakamenos din sa gastos. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good News. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.